Ayan, ito yung aking trinay na ginawa kahapon na egg tart. Nag-try akong gumawa kasi nag-crave ako. Naalala ko yung napanood ko sa Facebook. Ayan, kaya gawa tayo. Hmm. Ito lang siya. Masa-masa lang siya, ante. Hmm. Ganyan lang. Dahil tamad maglagay ng tripod, ganyan ang kinalabasan. Hmm. Buhos-buhos natin yung ating uh, fillings pagkatapos nating mabutas-butas ng ganyan with tinidor. Ganyan lang kadali, guys. Kala ko nung una is uh, mahirap. Hindi pala. Basta may ingredients kang sinusundan, guys. Madali lang. Pag okay ng ganyan, natusok-tusok muna ng, ng tinidor. Saka natin ibubuhos yung ating fillings. Madali lang naman yan eh. Paghalu-haluin lang yung mga ingredients. Pero in fairness, o diba, nakagawa ako ng snack. Mas masarap pa siya sa gina binibili sa labas. In fairness, masarap talaga. As in. O, diba? Yum, yum, yum! Ang ating egg tart. Pero ako na yung kadami dyan, guys, kasi nga, ayaw ni babae, nagrereklamo nga kasi matamis daw.